Uy, mga kachikahan. Tara, usap tayo tungkol sa mga babae at pagkairita. May sikreto akong ibubunyag, promise, madali lang intindihin. Bakit nga ba parang ang bilis uminit ng ulo ng mga babae? Una sa lahat, hormones. Ayun na nga, yung mga maliliit na ninja sa katawan natin na pabago-bago ang mood, minsan nakakagulo talaga. Pero hindi lang yun. Pag-usapan naman natin ang multitasking. Isipin mo, mga babae, madalas sabay-sabay ang ginagawa. Trabaho, pamilya, tapos yung listahan ng mga gagawin na parang walang katapusan. Parang nagbabalance sa alambre habang nagpapaikot ng mga plato, nakaka-stress, di ba? Tapos may pressure pa na dapat perfect lagi. Spoiler alert! Nakakapagod maging perfect. Kaya sa susunod na makakita kayo ng babaeng medyo iritado, tandaan ninyo. Marami siyang iniisip. Intindihin natin sila, bigyan ng isang matamis na ngiti, at baka pwede rin, bigyan ng chocolate. Maniwala kayo, effective yan.